Itong lulutuin kong ulam ngayon, masarap sa almusalan. Meron akong dilis dito, isasangag ko lang to, yung walang mantika, bali tutusta-tusta ko lang. Pag natusta na to, iset aside ko lang. Meron pala ako ditong patola, babalatan ko lang to dahil ito yung lulutuin natin na masarap na ulam. Pagkatapos ko nga dyan balatan, hihiwain ko lang na ganitong hiwa. Yung gagawin ko palang hiwa dito, yung parang pamaypay. Pagkatapos yan, nagpainit na pala ako dyan ng mantika at piprituhin ko ito, mga lods. Pag magpiprito ka nitong patola, babantayan lang, mga lods, dahil ang bilis maluto. Hinaan lang yung apoy at baka masunog. Sa mangkok, maglagay ako ng sibuyas, kamatis, patis, oyster sauce, pamintang durog at itlog. Dito sa itlog naman, pag marami, mas masarap, mga lods. Dito sa akin, tatlong piraso lang nalagay ko dahil naubusan ako ng itlog. Pero pwede na yan. Pag golden brown na yung patola, ilalagay ko na yung sinangag ko na dilis. Tapos ilagay ko na rin itong itlog na may pangpalasa na nilagay ko. Pagkatapos yan, pag nalagay ko na lahat ng itlog, tatakpan ko lang to ng takip ng kawali dahil di ko na to babaliktarin. Di ba, mga lods, sobrang sarap nito sa almusalan. Ang tawag pala dito sa luto ko, tortang patola. Saka, mga lods, ang bilis lang lutuin ito. Gagawa rin ako dito ng masarap na sausawan. Sa mangkok, maglagay lang ako ng bagoong isda, chili sauce, suka at kalamansi. Ito yung pinakamasarap na sausawan, mga lods, ipapartner dito sa tortang patola. Nagtoppings lang pala ako dyan ng fried garlic para mas lalong sumarap. Kayo ba, mga lods, ano bang masarap luto sa patola? I-comment nyo dyan sa comment section para sa next video pwede natin lutuin dito. Pag umabot ka dito sa part ng video ko, mag-comment ka kung taga saan ka para malalaman ko kung saan na ba umabot itong video na ito. Shout out pala sa inyo by Dido S. Amil watching from Saudi Arabia, Room Cruz Garcia watching from Qatar, at si Emerita Lacambra watching from West Poblacion, Nueva Ecija. Ay, mga lods, kain tayo, kain na rin kayo dyan. Ito yung ulam na mabilis lang lutuin at napakasimple lang. Pag may patola kayo dyan, subukan nyo ganitong luto ng ulam. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa panonood.